Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayun o mga kalingap, da, sa ngayon no, ay sobrang ulan oh. Nandito tayo ngayon sa lighthouse. At napakalakas ho ng ulan kaya hindi alam kung makakapag-scout ngayon. Uh, maulan. At mga naghihintay po kami din dito sa lighthouse sa ngayon. Uh. Ito pong ulan na to, halos kagabi pa to. Itong ulan na to. At kanina humupa lang ng konting oras. Kaya nga naka-travel ako papunta dito. Tapos ngayon bigla na naman na lumakas oh. Ang lakas po ng kwan talaga. Babasain. Awa man yun magkakasakit, magkakasipon. Huwag naman po sana. Ayun ito.
Yun masama yun nakahubad.
Ano mga kalingap, sobra ulan dito. Hindi pwede mag... Wala may. <laughs> Yan o ang kon ngayon. Ito yung sikat na sa ngayon.
Ay, salamat po.
Oh.
Isang karangalan po para <laughs>
Ayan, oh. Ayan, shoutout ka man. So, invite ka sa lahat ng mga nanonood. Invite ka.
Ay, oh, yung mga di pa po nakapanood ng ano, Love Triangle, yan. Part four na po. Pasupport naman po para mas madami pa pong matulungan si Kuya Val. At syempre, yung channel ko rin, Kuya Ken T V.
Um, ayan po mga kalingap, uh, support po natin ang kanyang uh, telenovela.
Ayan. Part four na.
Ayan, at uh, part four na ho. At uh, huwag niyo niyong kaliligtan at paki-like and share po yung mga kanilang mga telenovela. Ayan po. Sa ngayon po mga kalingap,
Taray.
ah, sa ngayon po, oh, sobrang ulan talaga. At uh, hindi ho namin alam kung makakapag-scout kami ngayon or ano. Sa ngayon no, eh, video muna kita dito sa lighthouse para meron lang ho kaming mai-upload, hindi lang tayo ma-absent kay Y T. Ma masyado kasing strict uh, ngayon si Y T. Kapag uh, wala kang uh, na-update, eh, parang absent ka ho. Kaya kahit na itong ulan lang ay maiparating sa kanya <laughs> na talagang maulan. Kaya ayan po mga kalingap, at siyempre po mga kalingap, huwag natin kalilimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana patuloy po nating uh, suportahan. Gustuhin man ho nating umalis ay hindi po pwede dahil medyo maulan. At nandito po si Brother Paas, ang isa pong sakalam ng, ng mga kalingap. Ayan. Brother Paas, good morning.
Good morning. Palain ka ng Panginoon. Ang galing mo.
Ayan. Uh, Mister Paas, ngayon ang kwan ano, so, sobrang ulan ano, uh, sa palagay mo, tutuloy pa ba tayo o ano? Ayan, sobrang ulan talaga oh.
Rain or shine yan, Marios Vlog.
Ayan. Ayan po, Val Santos Matubang. Ayan. Ayan po si Lorne V. Magalpok.
Ay, good morning po.
Ayan. Shout out.
Kuya Mario.
Paano ka nakarating dito maulan?
Ah.
Kaya nakarating.
<laughs> Ayun.
Hirap tanong yan.
Ayan.
Sinagot na po niya eh. <laughs> Sabi ni Kuya Kens daw eh.
Hindi. Naglakad ka ba? Nag
Hindi na ano, nagmotor po.
Ay, malayo ba yung bahay mo dito?
Layo po sa labo.
Ah, labo ka pa.
Hmm.
Ayun. Parehas lang pala tayo kalayo.
Ay, ganon? Sa labo din po ikaw?
Mm-mm. Hindi, dito lang sa Malinaw-Linaw.
<laughs>
<laughs> Hindi, dito ako sa Malinaw-Linaw.
Buti pa sa inyo. Buti pa sa inyo, malinaw-linaw sa amin, malabo-labo.
Ay, sa unahan lang yun sa inyo.
Ah, oo. So, mas malayo yung sa labo kaysa sa malinaw-linaw.
Ayan po. Ayan. Ayan po, support na po natin ang kanyang channel, Lori V M D Magalpok.
Thank you po. Ayan, pa-support naman po. Ayan, pa-support po. Thank you so much, Kuya Mario.
Ayan. Ayan po si...
Salamat.
Ayan o. Ayan, uh, Tito Mandy, yan po ang cook ng uh, Kalingap. Ayan, Tito Mandy, good morning.
Sprite po, Sprite.
Ayan, Sprite na rin.
Hindi yan Coke. Hindi daw Coke, Sprite.
Ayan. Sprite, uh, Sprite ang niluluto mo. Ayan o, siya ho ang cook.
Shout out po. Kalingap Tito Mandy po.
Ayan. Ayan po sa mga Kalingap, supportahan po natin ang kanyang uh, channel, Tito Mandy Official. Ayan po.
Kalingap Tito Mandy.
Eh, nagbago na.
Ah, Kalingap Tito.
Ayan mga Kalingap, ito ho yung uh, pinagagawa ni Kuya Val. At nandun ho yung uh, kwarto ni Dodong, ni Roel of Malalag. Nandyan po yung kwarto niya. Oh. Medyo tulog pa ho siya. Ayan po. Uh, ayan ho nga oh, kung mapapansin ho ninyo. Ito ho yung mga nilabahan ni na sapatos ni Roel of Malalag. Oh. Sobrang mga...
Morning.
Kay Tatay Batas yan. Diana Colin.
Apat na sapatos ho yung kanyang nilaban ni Roel of Malalag. At talagang maulan no ngayon, mahirap magpa magpa
Sa kanya may tali.
mahirap ho magpatuyo talaga ngayon.
Ay, kay Ma'am Heart. Good morning.
Ano,
Ma'am Heart. Good morning, Ma'am Heart. Good morning, good morning, good morning.
apat na sapatos ho yung nilaban ni Roel of Malalag.
Ma'am Judith Kinal, shout out sa pamilya ko sa Ormoc City from Puerto Princesa, Palawan. Ay, saan Ma'am Judith?
Ayan po. Uh, at uh, sa ngayon po tulog pa si Dodong Roel, oh. Ayan. Bro, kailan naglaban ng sapatos si Dodong Roel?
Nung nakaraan, naglabas siya ng mga sapatos.
Nakaraan pa?
Ah, kaso hindi natutuyo at maulan. Maulan man.
Oo nga, no. Alam, siguro kung mayroon ka lang extra sapatos ng bago, bibigay mo muna, ano, kasi wala, wala ba siyang sapatos sa ngayon?
Na, ano, basa pa? Ayo. Hindi ko lang alam. At maulan man, baka magtsinelas lang yun.
Ay, nagchichinilas na siya ngayon.
Minsan,
Oh.
bigyan mo.
Ha?
Bigyan mo.
Alam mo kung meron na akong uh, expert na sapatos, kaya lang medyo yung sapatos niya medyo mahaba.
Extra.
Oh.
May tao, may tao bro.
Ayun. At uh, sobra ho ngayon ang ulan, ang mga ulan. Ano mga kalingap, sobra po ang ulan sa ngayon. At uh, ayan po, nagbago na yung labas ng uh, kwarto ni Roel of Malalag ngayon. Ni Dodong Roel. Ayan mo kung mapapansin ninyo ang ginagawa ng mga kalingap sa ngayon. Oh. Sa sobrang ulan ho, nandito kami. Ay bro, yung kwan pala, yung motor nalinisan na.
Ay, nung nakaraan, nalinisan na yan.
Nalinisan na rin.
Ah.
Oo. Ayan po mga kalingap, kung napansin nyo, yung motor ay nalinis na po. At uh, bago po ako noon umalis, noong uh, kung ay sinabihan ko na po si yung naglilinis noon, kaya ngayon po malinis na. Ayan. Kaya nga ho mga kalingap, sana po maunawaan ninyo, hindi po kami pwede maglinis ng mga ganyan na, kasi may mga toka yan. Kapag uh, nilinis mo yan na hindi ka nagpaalam sa kanila, eh magagalit to sila. Kaya yun ho ang kwan dito, yun ang patakaran dito. Kung sinong nakatoka doon, siya lang ang maglilinis doon. Ayan po mga kalingap, sana naunawaan nyo. At sa ngayon po maganda na ang uh, lahat dahil uh, unang-una nakalinis na, naka Malinis na yung sapatos ni Dodong Ruel. At ito pong paligid ng lighthouse, malinis po dito. Hindi ho dito napapabayaan. Medyo may dumi lang ho dito sa kasi may mga nagko-construction dito. Pero malinis po itong uh, buong kapaligiran ng lighthouse. Sana po huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At, uh, at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana huwag natin kalimutan na suportahan para marami po tayo matulungan na po mga kalingap. Yan po, bye-bye na.